Dito gali.
Yun oh, magta-try na po si Kaloyloy dahil si Kuis Nibor di talaga marunong.
Eh, try natin. Huwag lang sana mugbok.
So,
Payawan, matara ka dahil ninit.
Kaliwa nga yan.
Okay guys. <laughs> Kalahati pa lang tayo.
Nig ko nadidinig.
Guys, likas kayo, magkakatsunami.
Ko na.
Napakalupit, napakalupit umakyat ni ano, ni KALOYLOYTV.
Eh, bye. Mautod yun, mautod.
Hindi rin.
Di yan Kaloyloy. Mat matigas pa yan sa mukha mo.
Wala ka nahulog.
<clears throat>
Tigas sa mukha, di rin sa katawan.
Go Kaloyloy. Huwag mo nang i-display yung bubot mo. Patay, hulog ang plastic.
Wala itong gamit.
Wala. Napakaangas ni Kaloyloy umakyat.
Karadlok. Ay, buwan mautod. Okay guys.
Sige pa, ito na hawakan mo, dida. Pero kung kaya mo doon sa pwesto namin. <laughs> Hindi mo.
Lagi. <laughs> Karadlok.
Karod lang kalita. <laughs> Kaloyloy, pa shout out.
Magtsunami tayo dito.
Ano na? <laughs> Stuck up na. <laughs> Oh, para.
Nahulog pa.
Wala na.
Ito, sa ito kumaw.
<laughs> So, gagawin ko to para sa mga viewers natin. one hundred million views ha.
one hundred million views, biscuit.
Pag wala mag-react, hindi nyo ko love.
Ah, kato na, kami tsunami. Dalaw na ganun nig.
Avalanche nila, avalanche.
Di nakakabuhat. Di nakakabuhat.
Iton, dida, tamak dida. Iton.
Sana hindi ko malaglag.
Grabe oh, ang galing pala niya umakyat. Di ko inasahan yun, ha. <laughs>
Pa! Na!
Yun.
Ayog na!
Kaloyloy, buhay ka pa?
Grabe naman to, sobrang bigat.
Kaya nga, dyan ako na outbalance. <laughs>
Ipagpatuloy mo lang para sa ating pangarap. <laughs> Ga.
Sakit!
<laughs> Baliw ka. Alanganin yung pag-ano mo eh. <laughs> Makumadak nga da. Ah! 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 Ah!
Oh my God, oh my God.